Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang naka-jackpot nga daw ang Miami Heat sa kanilang super rookie. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga daw ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade. Naipanalo nga mga katrops, ng Miami Heat ang kanilang huling laro kontra sa Toronto Raptors sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Caleb Martin na nagtala ng twenty-four points, Duncan Robinson na kumuha ng twenty-one points, Jimmy Butler na nagtala ng nineteen points at sina Orlando Robinson at Jaime Jaquez Junior na parehong kumuha ng fifteen points. And speaking of Jaime Jaquez Junior, mga katrops, sinabi na nga mismo ng ilang mga N B A analyst na jackpot na nga daw sa kanya ang Miami Heat gayong bukod nga sa pag-a-average nito ng eleven point nine points, three point nine rebounds at two point five assists per game off the bench sa kanyang fifty-two point five percent shooting ay tuluyan na rin naman nga niyang nahanap ang kanyang role sa kanilang kupunan. At dahil nga dyan ay paunti-unti na rin naman nga niyang naipapakita ang kanyang tunay na potential sa loob ng court na siyang mapapakinabangan ng Miami Heat sa kanilang kampanya ngayong season. Kaya di na nga nakapagtataka kung bakit tuluyan na siyang nakasama sa kakalabas pa lang na Rookie of the Year race sa ika-apat na pwesto sunod kina Chet Holmgren, Victor Wembanyama, at Brandon Miller. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tinapos na nga daw ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade. Para nga sa inyong kaalaman mga katrops, isang manlalaro na lang naman nga ang hinihintay ngayon ng Los Angeles Lakers bago mabuo ang kanilang lineup ngayon at ito nga ay walang iba kundi ang kanilang point guard na si Gabe Vincent na hanggang ngayon ay meron paring tinatamong injury ngayon sa kanyang pangangatawan. Pero kahit na ganun ay paunti-unti na rin naman ngang lumalakas ngayon ang kanilang team. Sa katunayan, bukod nga sa pag-angat nila sa ikalimang pwesto sa West ay meron rin naman nga sila ngayong hawak na two-game win streak at ang maganda pa dyan ay pitong beses na rin naman nga silang nananalo sa kanilang nakalipas na sampung laro ngayong season. Kaya dyan pa lang nga ay kitang-kita na nga po ninyo na tunay na nga talaga na nag-improve ang kanilang laro, especially ang kanilang depensa. Kaya dahil nga dyan mga katrops, ay mismong mga N B A analyst na nga ang nagsabi ngayon na hindi na nga daw talaga dapat pang gumawa ng trade ang Lakers gayong ang kailangan lamang nga nilang gawin ngayon ay panatilihing healthy ang kanilang mga players at makumplito ang kanilang lineup gayong iyan lang naman nga ang nag-iisang paraan para manalo sila sa kanilang mga susunod na laro.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.